Yan mga kamaster, andito kami sa JVT Fishing Supply. Yan. Napakaraming pamain dito mga kamaster. Sa mga taga-Pagudpod, mga nagtatanong dyan, punta na kayo dito. Yung mga pamain sa ano mga kamaster, bira-bira. Mga kamaster. Ito yung hose na ginagamit ko mga kamaster. Sa mga nagtatanong, yan. Sa Facebook page nila, meron sila sa JVT Fishing Supply. Ito yung paulo niya mga kamaster. Meron ng gawa. Sa Tagagabo, Taga-Lapas. Ito mga kamaster, mga taga-Sur. Pwede na kayong umorder ng online. Yan. Sa JVT Fishing Supply. Ito mga kamaster, oh. One set. Tapos mamaya gagawin ko yung paulo nito, yung pasuklot nito, no, kristalit. Makikita nyo. One set na to. Order na kayo. Sa nagtatanong ng sukat mga kamaster, ito yung ginagamit ko. Yan. Tatanggalin nyo lang yung looban niya tapos papalitan nyo ng kristalit para mas maganda.
5 cm lang.
Dito rin to sa JVT Fishing Supply mga kamaster. Marami sila.
Yan ang mag-iin ngayon.
Yan mga kamaster, para sa yellowfin tuna at saka tangigi.
Robot.
Ito, kinakain to ng yellowfin tuna mga kamaster. Pero may dami to mga kamaster, kaso hindi ko pa may vlog ngayon yung paggawa nito. Pero may lako din sila dito mga kamaster. Yan.
Lang yan, yung
Yan yung red bag.
red bag lang.
Yan mga kamaster. Ito ang damit niya. Para dito. Yan. May mga halo to mga kamaster, kaya lang sa susunod na ano vlog ko may pakita ko. Yan.
Yan yung
Yan yung mga ano niya. Pampaganda. Gamit ko.
7-8 yan.
7-8. Yan mga kamaster, meron mga pang red bag dito. Marami. Ayan. Iba-iba ang size mga kamaster. Makakapili kayo. May maliliit.
5-8 hanggang, ay 1 half hanggang, ito yung pinakamabenta sa lahat na palang-palang natin.
Ayan mga kamaster, yung mga three colors. Ito ang malupit. Kung nakikilala nyo si Redin Latorre, ito talaga ang ano niya, pain. Magaling.
Pero ito pa rin ang pinaka-importante.
Oo, ito, panlaban. Ito yung mga ordinary mga kamaster, pero ito kasi yung mga subok na subok na namin.
Oo, mura lang yan pero malupit.
Matagal na panahon na. Mga 10 years na siguro to namin nasubukan. Talagang hanggang ngayon hindi kumukupas. Yan. Sa JVT Fishing Supply pa rin mga kamaster to. Yan mga kamaster, may ano, cotton buds. Papasuan yung dulo para hindi lumabas. Hindi mawala yung pain. Master, ito ang ilalagay na siling-siling dito. Pampakintab mga kamaster. Meron ito sa JVT Fishing Supply mga kamaster. Tsaka ito. Pure na white pink mga kamaster. So mga kamaster, yan yung pasuklot sa pangunahan. Pero konti lang. Yan. White pink. Yan mga kamaster, ito yung panguna. Sky blue, may green, may pula, may violet. Yan, ito yung panguna. Yan mga kamaster, oh. Yan, ito na ang forma nito. Ito sa una, tapos ito sa likod, yung white pink. Yan. Para maging ganito. Para dito yan mga kamaster. Yan mga kamaster. Meron nang nabibili nito sa JVT na all set na mga kamaster. Na ganito, may ulo-ulo, tapos ganito. Tapos ito nakatabas na. Pero yung pagtabas, tuturuan ko kayo kung ang banit ito mga kamaster, single na 08. Ito. Single. Para kahit kainin ng malalaki. Yan, ganyan ang forma niya. Tapos ito mga kamaster, sa ulo niya. Yan. Ganyan yan ang forma niya.
Sabon yung mukha.